Low pressure area update tayo, mga kapatid. Patuloy po nating binabantayan ito pong low pressure area sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility na huling namataan ng PAGASA sa lying around 75 kilometers northeast ng Borongan City dito po sa may area ng Eastern Visayas. Sa ngayon, mababa pa rin po ang tsansa niyan maging isang ganap na bagyo. Pero tatawid po yan dito sa area ng Visayas, patungong area ng Mimaropa hanggang sa makalabas ng West Philippine Sea ngayong Sunday hanggang Monday. Yung ating concentration ng malalakas na pag-ulan dulot nitong ating binabantayang low pressure area ay nandito po sa area ng Bicol Region, kasama na po dyan ang Eastern Visayas, particularly sa Northern Samar at Samar Provinces, maging dito sa area ng Quezon. Mas maliwalas naman ang panahon natin sa malaking bahagi ng Mindanao, pero again, possible po yung mga kalat-kalat na pag-ulan at posibleng thunderstorms dito po sa areas ng Zamboanga Peninsula, maging dito sa Northern Mindanao, kasama na po dyan ang rehiyon ng Caraga. Ang Visayas din po, although nagpapakita ang araw o ang natitirang bahagi ng Visayas, possible din po yung ating mga scattered at kalat-kalat na pag-ulan at posibleng thunderstorms. Ganun din po ang ating aasahang panahon sa area ng Mimaropa, kasama na po dyan ang Romblon at Marinduque. Dito naman sa Metro Manila at ang mga karatig lugar nito, kagaya ng natitirang bahagi ng Calabarzon at ito pong Central Luzon, relatively maaliwalas po ang ating panahon. Magiging maganda naman po ang sikat ng araw. Pero again, possible po yung ating mga afternoon showers at thunderstorms. Although hindi po yan nagtatagal, ay biglang buhos po yan ng malakas na pag-ulan. Kaya mag-ingat pa rin po tayo dyan dahil possible pa rin po yan magpabaha, especially sa mga low-lying areas. Ito pong ating binabantayang low pressure area, mas madadagdagan po ang epekto niyan sa areas ng Metro Manila at Calabarzon ngayong darating na linggo hanggang Lunes, habang papatawid po yan dito sa area ng Visayas. At yan muna pagtalakay natin dito sa ating binabantayang low pressure area. Muli ako po ang inyong weather Tito Alvin na laging may panahon para sa iyo.